Kung di nyo alam, ngayon alam nyo na. Nung 16 ako, nagsasakristan ako. Yung mga nakakaalam niyo sa Makati, sa Sacred Heart Church, yan. Palasimba ako dyan every Sunday. Tapos minsan after commercial shoot, after any occasion na feeling ko blessed ako, dumadaan ako dyan. Minsan nakalimutan ko na tuloy yung tawag dun sa room na 24 hours na aircon na bawal magdala ng sapatos. Tapos pray ako. Sobrang thank you ako sa blessings. So yun, kung hindi ako naging commercial model, tapos late na ako nagka-girlfriend eh, mga 17, 18. Kasi nga gusto ko magpari. Di ba nga, yun nga, <laughs> hindi ko na sabihin yung apelyido ko, pero marami, pati yung bishop dati dito sa Batangas. Tsaka ang dami ko nakasabay dati mga model, artista, na ngayon sikat na, mga politiko dun sa Sacred Heart Church. Yung mga nakapanood dito, alam nyo na yan. Thank you guys, shout out sa inyo. So, yun lang. Huwag tayo magmaliit ng kapwa kasi <laughs> minsan hindi mo alam, bigla silang aangat sa buhay. Or kahit na hindi naman, basta maging mabuting tao lang tayo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Muntik na ako maging pari.